Ako, maraming salamat.
Yun, si sir mga lods. <laughs> Sakay na natin.
Ay! <laughs>
Galing ano to, U S sir, no?
Oo, sir.
Yun, first time natin makakuha ngayon ng U S.
Oh.
<laughs> Ta- Tayo na sumundo kay sir. <laughs> Five star ka sir, Cubao, no?
Cubao, sir. Five star.
Saan mga uwi mo niyan?
Cabanatuan, sir.
Cabanatuan.
Mm.
Sa bagay, ano naman dyan, twenty-four hours naman mga bus, mga, mga twenty-four hours.
Oh, chinik ko nga eh. Hmm, eh kasi susunduin sana ako eh. Sabi ko may pasok yung mga bata bukas.
Hmm, mapupuyat lang.
Mm.
Ilang oras ang biyahe mo pa niyan? Ang ha?
Cabanatuan?
Oo.
Mahaba pa, mga tatlong oras pa mahigit.
Ang haba rin ng biyahe mo, no?
Ah, sir, from Cuba, ah, Guantanamo Bay. Biyahe kami ng airplane papunta ng Jacksonville sa Florida.
Tapos,
Tapos from Florida, biyahe kami ng New York.
oh, grabe. Tapos, <laughs>
Mm. New York to Korea. Tapos Korea to Philippines.
apat, no? Apat ba?
Oh, nakasawa. <laughs>
<laughs> Alas ilang oras yung biyahe mo kung tutuusin? Sa eroplano,
Ah, sa aeroplano, two hours, tapos two hours, two hours, ah, sixteen, New York to Korea, ah, ah, na, New York to Korea, kulang sixteen hours eh.
hours na. Ah, grabe, halos twenty-four oras. <laughs>
Oh, tapos dito apat, apat na oras, Korea to Philippines.
Halos isang araw pa, twenty-four oras nga ang biyahe mo, no?
Ang biyahe, oh. Kaya umalis ako doon sa island ng Friday. Kaya dumating ako ngayon dito Sunday.
Grabe.
<laughs> Sunday ng gabi.
<laughs> Higit pa twenty-four oras pala biyahe mo.
Nakita ko na rin si Sir Choi.
<laughs> No, napanood lang tayo ni sir mga lods yan. Oh.
Oo.
Napanood lang tayo sa Facebook. Tapos, <laughs>
Legit. Mga kapwa ko O F W, dito na kayo. Sigurado to.
Mm.
Pinipigil pa nga ako ng manager namin eh.
Oh.
Eh sabi ko, kailangan kong check yung kapatid ko dahil uh, ano eh, may nag- nagkaroon ng problema eh. Tsaka mahirap din yung, yung nakwento ko sa iyo na kapwa Pilipino.
Kapwa Pilipino.
Hindi mawala sa Pilipino yung mainggitin.
Yun talagang, yun talagang sakit natin, no?
Oo, hindi mawala yung mainggitin.
Mga tao, maiinggit, gagawa ng kasiraan, siraan ka para lang umangat.
Mm.
Mga ganyan talagang trabaho. Pagka, maigi pa talaga ibang lahi, mga ano.
Buti pa nga ibang lahi.
<laughs>
Mag, may tulungan sila eh.
Oh.
Kaparking. May ano yun, sir.
Sir, thank you, sir.
Ay, sir, maraming salamat.
Sir, thank you, thank you. <laughs> Sir, sir.
Susunod na lang. Wala akong pasalubong eh, sir.
Okay lang, okay lang. Bigla naman yung uwi mo. Sige.